Itanim yung buto.
Ah, pag uh, na-harvest.
Hindi siya hybrid. Hindi siya hybrid.
Ah, okay. Ayan, habang tayo uh, nag uh, didilig, ay may dumating tayong uh, mga kasamahan dito. Shout out bro, uh, ka-agri. <laughs> Agrinihan, ano? Supportan po natin Agrinihan. Saka ito sila, anong pa yun? May channel din sila.
Si Kulot.
Kulot po, kulot lang.
Mas.
Kulot.
Kulot lang, kulot.
Kulot lang, ayan, <laughs> kulot. Ay, walang lang ha, kulot, kulot, kulot. Saka si bro Sabang Angler, oh.
Hindi halata, hindi halata.
Ayan, mga bigating kwanto, mga fishing hunter. <laughs> So bro, ano, ano to? Dala mo.
Mga pananim sir, galing sa D A.
Pananim. Wow, ayos ah, dami.
Mga open pollinated seeds yan.
So ito pala, ano, nagbigay si Ka-Agri, Agrinihan, ano, pa please uh, support. Ang ganda po ng kanyang mga tips in uh, ayan, pagtatanim. At tips para sa mga baguhan, ano, gaya ko. Salamat bro.
Ah, sige.
Uh, so ano atin?
Pasya lang po.
O sila. <laughs> Mainit dito, tara.
<laughs> Yung pakwan po, wala pang ano eh. Wala mabiling seeds ng pakwan.
Ha? Ah, ganun ba? Tara doon, doon tayo magkwentuhan. Ah.
Sayang, di na tayo makahabol. Pero,
Ah, bakit? Ay, oo, dahil tag tagulan na, ano?
Pero mga babae, kasi ng gulay pa nasa ilalim, di ba?
So ito po.
Kala ko pa naman.
lugi siya.
Yeah.
Sinibakan twenty years experience sa
Ayan.
Lugi siya sa gulay.
gulayan.
Ito, ito, hindi, alam ko ang nito. Ah, dulasis to eh. Dulasis. Yan kasi madulas, di ba? <laughs> Dulasis. Ito na, haba, haba-habanisis to. Itong mga sitaw na yan, haba-habanisis. Bilogis mga iba.
Hmm. Yan sir, mga O P B.
Ito, ito.
Tapos alam ko certified sila na ano, organic seeds.
Oh, organic seeds. Ah, so ibig sabihin, mga kwanto, wala mga chemical, ano?
Wala po.
Dahil ito, oh, pag may chemical to, kulay green to eh, di ba?
Wala po may mga gamot.
Oo, yung mga gamot.
Ay, hindi ako sa uh, testing ko yung sitaw niya.
Oo. Hmm, ayos.
Ito maganda yung tubo nito, ng pipino.
Oh. Pipino. Ayan.
Pero maliliit siya na variety na pang salad din.
Oo. Hmm. Pang salad. Kasi may nakikita ko may sinusupply na rin kasi ako eh, kaya lang wala, hindi kaya. Diyan sa mga ibang restaurant, yung restaurant diyan sa Loob.
Gulay sir.
Meron.
Bag?
So bro, anong kwan maipapayo mo sa akin na ito, yung aking pagtatanim bilang isang uh, tawag dito, nagbibigay ng mga tips sa mga
Maganda sir, ano po, organic kasi parang may mga tanim kayo, ay may mga alaga yata kay livestock.
<laughs> organic.
Pwede po siyang ano, parang may manok po ata.
Ah, sa ngayon wala pa eh. Oh, manok mayroon, kaya lang uh, hindi pa sila nakakulong. Kailangan makakita ikulong ano para yung dumi o kanila manure, chicken manure, no.
Makakuha yung dumi nila. Pwede yun kasi integrated po eh, para mapababa yung cost ng expenses.
Oo, ng mga kwan, organic, ano.
Apo.
Ayos. So ito po binigay niya, no, dami. Salamat bro ha.
Apo.
Ang ganda.
Galing ng ano,
Galing ng D A.
sa sa seed farm natin.
Oh, ayos. Yung mga kwan, yung halimbawa mga organic na kwan din, yung mga pamatay kulisap o pan pantaboy pala ano, kasi ang mga organic hindi na pinapatay, di ba? Tinataboy lang ano.
Apo. Ah, ang ginagamit ko po yung O H N, Oriental Herbal Nutrients, yung bawang na may luya.
O H N. Ah, ano, D I Y na.
Concoction po na tinuturo din ng
Oh, hindi, sariling gawa, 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 gawa na rin.
apo, gagawin niya lang po, hindi na siya bibili.
Oh.
Gawa siya sa bawang tsaka luya.
Oh, yeah.
Tapos yung two, yung, yun na po yung may mga sili. Yung may mga herbs, makabuhay.
Ah.
Yun na yung pangpuksa talaga ng peste.
Puksa talaga.
Yung one, pwede pa sa livestock eh.
Hmm.
Immune booster din isa.
Yan gusto. Ayan, buto pa lang.
<laughs> Pambasag ng trip natin, sir.
Ah. <laughs> Oo.
Magkaroon tayo ka-chancel, sir.
Ah?
Ay, ka-chancel.
Ano, ano?
Ano pala, Pick and Pay.
Oo, oh, pick it. <laughs> Oo.
Kasi kahapon yung binenta po namin yung isda.
Oo, ayos ah.
Nahuli namin.
Ah, saan? Ah, ayan, sige, kuha kayo. Ah, bilhin nyo ah. Kasi baka <laughs> ah, pick and pay.
Pick and Pay, Pick and Pay.
Oo, pick and pay. Ha? Basta, bahala ka na. Kung sa damihan mo para per kilo yan. Kaya lang, wala kang, wala kang kiluhan ay. Kaya dami-damihan mo para kwan. Malalaman kung magkano. Hmm. Piliin mo yung hinog na hinog. Sarap pa naman kainin niya na hilaw, no? Talong.
Apo, matigas po.
O, kita mo yung mga talong ko, ang daming mga, kung ano, no? Ang daming mga bis o mga ako ano-ano mga, di ba? Kasi walang espiritu.
Ah.
Kaya lapitin ng mga bubuyog eh.
Kaya pang ano, pang pollinate.
Pollinate, oh.
Ayan, meron pang ano, tutubi karayom.
Oh. Tutubi karayo. Ang liit, no? Ayun pala, tutubi karayo pala pangalan. Lalo nung kwan, nung uh, buhay na buhay pa tong sunflower.
Ah, yan po yung kumakain ng lamok, yung tutubi karayom.
Oh, maganda, no? Nung uh, fresh pa tong mga sunflower, grabe ang bis dito.
Ito po. Eh, kinakain ito yung seeds niya.
Oo, oo nga, nag-harvest na ako nito kahapon.
Bukas, bukas ako mag-harvest sana eh. Kaya lang okay to, madami pa naman.
Sitaw, sir.
Sitaw yan, oh. Piliin nyo yung malalaki. Okay, maliliit, pwede na. Ayon sa, ayon sa inyong taste.
Lalaki na nito. Laki na nito.
Oo.
Ang bilis lumaki.
Bilis nga. Samantala nandun, nilalaro-laro mo pa, no?
Ilan last last wala ba?
Wala, wala ano lang. Hindi pa lang ako eh, nag-aagulay na kami. Kinakain namin sa isang buwan talaga. Ano lang, ano lang yung kamatis lang talaga.
Oo. May sibuyas. Oo. Sarap naman, di ba? Kaya lang wag lang lagi kasi nakaka-high blood.
Ganda ng gulay mo, sir.
Ano, boss?
Maganda, solid yung farm mo, sir.
Oo, oh, thank you.
Ganda bisitahin.
Mm.
Kung may mapupunta sa Sabang, bisita po kayo dito sa kanya.
<laughs> Oo, to yan. Pag yung kalimutan daanan, no?
Sariwa, sariwa.
Hmm. Oh, talong.
Kachil sinisda.
Oh.
Ano mo nalaman, pre, pag kita si?
Ha? Yung talong?
Hindi ko eh. Pag nangyari.
Pag problema yan. Kasi kasi.
Ano maganda dito?
Ha? Prito, di ba?
Ano meron ata?
Salad?
Prito, prito, sir.
Salad, boy.
Prito na may ano.
Sir, nainog na yung isa.
Oh.
O, dami na natin kung sa salad. Kung
Ayan.
Oh.
magsasalad kayo, tangalin daw, may mag-iihaw, may mag-prepare ng gata.
Mm.
Prito na lang to.
Madali lang mag-ihaw sa gasol.
Hmm, ito yung ito. Lagyan mo na sa kawali.
Sige.
Sir, nainog na yung isa.
Ba't saan ba kayo punta?
Wala. Wala pa kami nagkain.
Ha?
Wala pa kami nagkain.
Yung nahuli namin binenta kasi kahapon.
Ah, <laughs> baliktad.
Wala na yung ulam.
Nagsagwan-sagwan kasi kami kahapon.
Oh.
Catch and sell.
Yun na, hindi na nakalakad niya.
Ah, ito. Laki-laki.
Yung nabenta ko lang ang ulam.
Yan, dahil bubuyog, oh. Ngayon, wala nang maulam.
Sawa na rin talaga kasi.
Hmm. Oo. Oo nga, nakakasawa isda, no? Kaya nga ako, minsan nagkakarne na eh.
Yung karne naman nakaraan, nagbibigay, hindi rin naubos.
Uh.
Napanis eh. Sobrang kapit eh. Ha? Bagong? Oo, oh, pwede. Ay, babagungan ba? Huwag na bagungan.
Hmm.
Oo.
Prito, sausaw sa kamatis, no?
Hindi, ano lang.
Mga may tuyo.
Kalamansi, ganun. Nasiman lang. Marami bang isda doon sa'yo?
Kengkong. Tingnan ko nga kung pwedeng i-kwan to. Bro, agree na yan. Itong kwan ba? Ito, halimbawa itong mga kangkong na to. Pwede kayang i... Yung buto, ano? Pwede kaya itanim, no? Magkuhan kaya yan? Tutubo kaya yan?
Hybrid ba? Ah, opo. Hindi naman nata hybrid yan.
Tinatanim mo buto niyan?
At sa kwan to, Chinese.
Kailan po nagbulaklak na dapat na-harvest na siya.
Hindi, di, pinabayaan ko lang talaga. Sinadya ko hindi kwan.
Ah, para mag kulang ng ano?
O, ito, isusubukan ko ba?
Mm-hmm.
Chinese kangkong to?
Apo.
Upland ba?
Pag-harvest niyo po, tinatalbos, no?
Oo, wala, ginagapas ko para kwan, mag uh, kwan sila.
Soy, soy.
Oo.
May buyer po kasi sa, ano, yung uprooted yung gusto, yung pag tubo niya, bunot na. Kasi malambot po yung ano, nakakain nito.
Oh.
Pag pinasuwi, medyo tumitigas na siya.
Oh, maganda yung oo, yung medyo kwan talaga, hindi siya gulang, no.
Opo.
Yun nga ang
Yun nga lang, ano po yun? Plant harvest, plant harvest.
Oo, yun nga yung gusto ko eh.
Pero quality naman po, maganda.
Oo.
Ito, medyo tumitigas po pag nagka-cutting.
Mm.
Kala ko pa seedlings lang yun.
Hindi.
Ay, dapat dinagdagan mo, pre.
Oo. Hmm.
Ito tayo, dagdagan pa natin.
Oh. Tignan nyo, mga limang piraso pa. Po yung kanyang, uh, kanyang na-harvest. Ganda, dami ah.
Sariwa.
<laughs> Sariwa, sariwa. O sige, sandaan na lang po yan.
Isang daan, napakamura naman.
Oo. Oo, sige naman. Oo naman. Kasi, oh, ganyan talaga mga magkakaibigan, di ba?
Sariwang sariwa.
Oo. Oo. <laughs> Oo. Ayos.
Thank you, napakamura ng gulay dito sa amin sa Palawan.
Oh, okay, oo.
So, ito, kung
Mura talaga.
Bagong pitas.
gusto nyo pumunta dito, sir.
Hmm.
Thank you.
Thank you, thank you. Ayan, oh.
Cash and sell. Ay, cash and sell.
Ayos. Pick and pay daw, pick and pay.
Klaro na fishing na.
Oh. <laughs> Napakamura po yan, oh. Kaya sa susunod, pag may timbangan na, ay mahal na po yan.
Mm.
Oo, kasi pag ganyan po ngayon, ngayon ay tsamba-tsamba na lang. Salamat bro, salamat din. Salamat, salamat sa ulitin. Salamat sa mga seeds, sa mga... Thank you, thank you.
Alright, thank you.
Okay, salamat bro, salamat, salamat sa inyo. Sobrang init. Kaya, ayan, hinugot ko yung aking tanim doon na avocado. Buti na lang hindi ko natanggal doon sa tawag dito ay mm, plastic. Buti hindi natanggal, hindi ko natin, hindi natin tinanggal. O hindi natin natanggal. Mm-hmm, dahil uh, ito, hindi kaya, hindi kaya ng init. Nagkaroon ng uh, ito, oh, matutuyo na oh. Isilong muna natin dito. At sa tag-ulan na natin i-tanim ulit. Ala, hindi kaya, masisira lang to ang ating avocado. Ilagay na lang natin dito sa ating paliguan, no. Dito, yun ba yung avocado na iba na aking uh, aha, pinupunla. Dito natin ilagay. Hindi kaya ang init. Sobra. Kahit uh, dilig-diligan natin, hindi kaya. Kailangan mo na makabuilo siya.
Yeah. Ay, sayang. Alright. Yan muna siya. Ay, nako, sayang. Buti na lang, di natin natanggal yung plastic. Hindi na kayang init. Gusto lang natin. Huh, hapon na naman mga kalingap nga. Pwede naman tayong magtrabaho dahil wala na namang mainit na nakakasakit ng katawan. Tayo po yung ngayon ay tuloy natin yung ating uh, paglilinis, pag papahabol ulit ng ating tataniman ng gulay. Tara, tayo. Tumubo na yung ating tanim dito, ano? Ah, ito na naman ating susunod. Unti-unti lang. Paunti-unti hanggang sa matapos. Ayan, bukas mag-harvest ulit tayo ng uh, okra. Oh, dami okra. Oh. Tapos sitaw ulit. Sayang yung order natin. Hindi natin na nabigyan dahil wala, kulang. Oh, ito, tuloy tayo sa ating uh, pag-garden.
Ay, nako, gabi na. Uy, gabi na. Na naman, hapon na naman. At yan natin natapos, ano? Ng ilang oras. Ay. Tingapon lang tayo nagtataglilinis o nagtahal. Pag medyo malamig-lamig na. So, yan. Bukas magdidilig na naman tayo dito. Dahil tuyot na naman ng lupa, oh. At okay naman yung ating tanim. Ah, siguro isang linggo pa. Mag-aabono naman tayo dito. Mag-aabono tayo sa ating uh, sitaw. At tinamnan pala natin to ng kung ano. Galing sa dito na binhi na uh, binhi na sitaw. Itinanim natin dito sa yun, sa taas dito. At may tumubo naman. Alright, oh yun oh. May tumubo. So yung ating manok oh. Gabi na oy. Tama na yung uh, tuka-tuka. Uwi na dun. Uwi, di mo na makita daanan mo. Oh. Hmm, ito. Uh, kung mapapansin nyo, may kanal ano. Diyan po natin itatanim yung uh, sitaw sa medyo gilid, yung medyo mabuhaghag. Para pag nagdilig tayo ay uh, alright. Parang uh, ganito rin sa kabila. Oh. May kanal. Tapos pag malalaki na konti, ay kung pwede natin i-cultivate, cultivate natin. Mm-hmm. Ganon din yung ating uh, okra dito. Okay, okay na. Sama na natin dilig bukas. Kung uh, makapagdilig tayo. Kasi mag-harvest ulit tayo dito ng sitaw. Ito pa oh, mga isa pang linya to. Isa pang linyang sitaw. Dalawa. Sa gitna natin. O isingit natin sa gilid ng okra. Mm, so yun ang gaganap natin ngayong maghapon, mga kalingap. At dinayo nga tayo ng uh, isa nating kasamahan sa uh, o sa mga isa sa ating mga kasamahan, no? Si Agrinihan. Shout out bro Agrinihan. Salamat sa seeds at sa inyong mga kasama, no? Thank you, thank you very much.
Thank you sa lahat. So, shout out kay Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ng uh, buong team Kalingap. Ayan, parang madilim, no. <laughs> So, hapon na, no? O, pa oh, nag-agaw dilim na. So, bye-bye bye-bye muna. God bless sa ating lahat. Salamat sa ating mga sponsors, subscribers, uh, ating anonymous sponsors, silent viewers. Thank you, thank you. So, bye-bye bye-bye muna. Ayan. Thank you sa lahat. Ah.
Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami. Namasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig.